So ayun, good morning sa inyo guys. Ayan. Sana wag sana hindi umuulan sa Lower Omon. So ayun, yung papuntang Upper Omon, meron tayo dyan vlog nung nakaraan. So ngayon pupunta naman tayo dito sa Lower Omon. So ayan, sana hindi umuulan sa Lower Omon. Ayan. <laughs> Ayun, shoutout at good morning po sa lahat ng taga Lower Omon Ragay. Lalong lalo na sa nag-request ng vlog natin. Papuntang Lower Omon. So ayun, sana talaga hindi umuulan. Ayun, shoutout pala sa lahat ng makakapanood ng video natin na to. Ayun, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Ayan. Huwag sanang umulan kasi dito, bumabaha dito. <laughs> Kapag bumaha kasi dito, hindi tayo makakadaan pabalik. So ngayon, dapat hindi umulan. Kasi kapag umulan, stuck up tayo dito sa Lower Omon. Kasi bumabaha dyan eh. Oops. Oh, sana huwag kang uulan para matapos natin tong vlog na, na to ngayong araw. Lalong lalo na dito sa Lower Omon. Maganda pa naman ang paliguan dito sa Lower Omon. Kaya sana matapos natin tong vlog na to. So yun, sa nag-request ng video na to, maraming maraming salamat po. Yun. So ayun, shoutout sa nakasalubong natin na sasakyan. Nako, delikado. Mukhang maulan. Ay, hindi naman pala. Joke lang. So ayan oh. Part one pa lang to. So yun yung si Chugtok. Paulan na dun. Okay, diretso na tayo para matapos natin yung vlog dito sa Lower Omon. So yun, shoutout pala kay Auntie Dani. Ito yung pwesto nila. Ayan, sa kanila yan. Sana talaga matapos natin. Wala pa tayo sa sentro.
So yun, may kababayan din pala tayo dito na ano, uh, content creator din. Taga dito din siya sa Lower Omon. Si ano, si Miss May Daplas. So ayun, sino nga bang hindi nakakakilala kay Miss May Daplas? Parang lahat naman kayo kilala siya. <laughs> Yun, uh, kay Miss May Daplas, uh, shoutout po sa iyo, ma'am. Ayun, isa sa mga kilalang content creator dito sa Ragay. Alam ko naman na kilala niya siya. Oh, ganda ng hampas ng ano, dagat, oh. So ito yung kay ano, kay Sena na paliguan. Medyo masama talaga ang lagay ng panahon, iba ang timpla ng dagat ngayon eh. Oh. Iba ang timpla ng dagat ngayon, oh. Tingnan natin kung may seawall pa dun sa unahan. Ang alam ko may seawall dito eh. Ayun, oh. Yung balon. Pucha, lamig dyan, maligo kuya. Ah, malayo, malayo pala sa kalsada yung seawall. Pero pwede siyang puntahan. So ayan, tabi muna tayo dito. Tabi tayo. So ayan, oh. So, di ba? Ang ganda. Yung makulimlim na yun, yun yung samay. Doon dapat tayo pupunta kanina. Kaya ang lakas ng ulan. Kaya dito muna tayo dumiretso sa Lower Omon. So yun. Yun. Ang lakas na ng ulan dun, oh. Sa bayan na siguro yan. Mukhang papalapit yan dito, ah. Tuloy na natin yung biyahe natin. Mukhang papalapit dito yung ulan. Papalapit ba o pasalubong tayo sa ulan? Mukhang pasalubong yata tayo sa ulan eh. So ayan, dito kailangang bilihan ng mga isda. Ayan, mga magririgaton ang tawag. Madalas marami silang huli dito ng isda. Kasi meron silang mga basnig, yung malalaking bangka na panglaot.
So ayun, dito lang yung parte yung bahay ni Miss May Daplas, pero hindi ko alam kung saan dito. Anyway, shoutout sa'yo, ma'am. Another hat. Dito, mas marami pa dito ang ano, bilihan ng isda. Kasi yun naman yung ano nila eh. Yung pangunahing pamumuhay dito. Sa tabing dagat, pangingisda. Taas ng humps. Grabe. Hindi mo pala alam na may humps dun. Delikado. Nasa semplang ka na wala sa oras. Ay, putik. Na. May eighteen and nineteen ang piyesta ng Lower Omon. So, ayun. Yun. Hindi ko alam kung saan tong paakyat na to, pero ayoko i-explore. <laughs> Baka kung saan tayo mapunta dyan. Kaya try natin pumunta dun sa kabilang ibayo, dun sa may kay Aquino. Pero mukhang umuulan na yata. Baka abutin tayo dun ng ulan. O hanggang dito lang tayo. Nako, umuulan na nga. Kaya pa kaya? Ma'am, ayos po ang dalan dyan pataas?
Oo.
Sige po. Salamat po.
May part lang dyan na ano, may part lang din na hindi man ganito kahaba, parang yung tricycle ito.
Po? Ah, uh, hindi ka sa, hindi po ka simentado.
Mahirap ang daan. Yung Zona four, maganda ang daan sa zona papuntang five.
Ah, sige po, sige po. Salamat po. Naku, lumakas ang ulan. May napuntahan kami dito yung paliguan ni ano, ex-mayor Ricky Aquino. Andito yun. At ayan na nga, lumakas na nga ang ulan.
Silipin lang natin, hindi na tayo bababa. Kasi umuulan na, pabalik na tayo. So yan o. Ah, malakas ang ulan dito. Balik na tayo. Malakas ang ulan. Malakas ang ulan, malakas ang ulan. Balik na tayo guys. Hirap mabasa yung camera natin. So ayun, tataka sila bakit ako bumalik agad. Lakas po ng ulan sa baba. Lakas ng ulan ate. Lakas ng ulan. Kabila. <laughs> Ayan, balik na tayo. <laughs> Lakas ng ulan. Shoutout kay ate dun sa napagtanungan natin. Sana mapanood mo tong video natin na to. Ay, lalakas na talaga yung ulan. Ayan na. Hindi pala tayo nahabol. Pasalubong pala tayo sa ulan. Well, anyway, shoutout ko sa lahat ng taga Lower Omon. Ayan. Inabot na tayo ng ulan. Sana hindi masira yung cellphone natin kasi inabot na tayo ng ulan. So kasi itong tapusin para sa inyo eh. Kasi request nyo to. Kaya lang nagpapatintero kami ng ulan. Trek tayo dito sa mataas na humps. So ayun, grabe talaga yung ulan. Comment down below na lang guys kung nakita nyo akong dumaan.
Shoutout sa tatlong bata na yon. Oh, lagtag sa ano. Ayan, grabe talaga. Hindi pinalad yung lakad natin dito sa ano. Hindi pinalad yung lakad natin dito sa Lower Omon. Butin tayo ng ulan dun, no? So ayan, subukan na lang natin magpunta ng Sinuknipan. Grabe, ang ulan pa rin talaga sa Samay, oh. Lakas pa rin ng ulan sa Samay. Oh. Medyo muntik na tayo maslide dun, ah. So ayun guys, babalik na tayo sa highway. Yan, hindi tayo nakadiretso dun sa ano. Maganda dun eh, sa parte dun sa baba. Dun sa may kay dating ex-mayor Ricky Aquino. Maganda dun. Kaya lang ang lakas kasi ng ulan eh. Kaya hindi na ako tumagos. Mahirap na. Baka masira yung camera natin. Buti sana kung naka GoPro tayo, walang problema. Kaya basang-basa yung jacket ko. Hirap talaga mag-vlog pag ganitong maulan. Napakahirap mag-vlog pag ganitong maulan. Mahirap naman sumilong kasi hindi natin alam kung hanggang kailan uulan. Hindi natin alam kung kailan titila yung ulan. Tsaka mahirap dito maabutan ng malakas na ulan. Baka hindi tayo makatawid dun sa ano, dun sa sapa. Kasi pag tumaas yung tubig, delikadong bumaha dun. O yan o, yung kanina. Tara na. So ayan na, shoutout na lang po ulit sa lahat ng taga Lower Omon. Ayan, maraming maraming salamat po. Sayang, maulan nga lang.
Siguro sa susunod pag mainit, tatagusin natin hanggang dun sa kabila. Hindi lang talaga kaya ngayon kasi ayan, medyo masama yung timpla ng panahon. Kanina mainit, tapos biglang ayan, dumagim, tapos biglang umulan. Mahirap talaga mapredict ang panahon ngayon, rainy season na rin kasi. Talagang uulan na talaga. So ayan, sana hindi umuulan sa ano, sana hindi umuulan sa Sinuknipan. Tapos sana pagbalik natin sa Samay, wala nang ulan. Ay, may ano pa naman, may nakikita pa naman akong konting kulay blue sa langit. Well, sana uh, hindi maulan sa next natin na pupuntahan. So ayun na, uh, maraming maraming salamat po sa nag-request ng ating video na mapunta tayo dito sa Lower Omon. So ayan, sa sunod po na balik natin dito pag mainit, pupunta tayo dun sa, sa dulo sa baba. Kasi doon lang tayo sa kalagitnaan tumigil eh. So ayun, again, maraming maraming salamat po sa lahat na nagko-comment, nagla-like and nag-share ng ating video. Lalong lalo na po sa mga nagpo-follow at sa mga walang sawang sumusuporta sa atin. So ayan, ah, hindi ko naman po kayo lahat maiisa-isa, pero maraming maraming salamat po. So hanggang dito na lang po yung video natin from Lower Omon. At see you po sa next vlog. So ayun, maraming maraming salamat po.